Alright guys, nandito naman tayo sa ating vlog, sa basketball vlog. So ngayong umaga ay aking practice. So tuwing around 7 to 8 o'clock ng umaga ako nagpa-practice dito, shooting. Dito sa baba ng Mary Homes, Phase 2. So, konti lang yung tao dito pag nag-shooting ako. So para mag-improve ang aking shooting skill. Kasi bukas, Sunday, semi-finals na ng Franville team. Ang mga kalaban namin ay Team Franciss. So manood kayo sa aking live. So bago simulan yung aking shooting, nag-warm up muna ako. And then jogging ng 5 loops ng buong court. So syempre para mag-improve ang aking lungs, para hindi hingalin sa court sa pagtakbo. More than 2 years na ako naglalaro sa pagbabasketball. So marami nagtataka na bakit ngayon lang daw ako nagsimula, hindi na ako gagaling, hindi na ako mag-i-improve. Eh ang sa akin lang naman yung health lang naman yung habol ko eh. At the same time, marami ako nagiging kaibigan sa loob ng court. So yun lang yung purpose ko. Basic shooting lang yung ginagawa ko. So apat sa gilid, yung tinatawag na perimeter shot. So yun ang pinapractice ko para pag binigay sa akin yung bola masushoot ko. Anim sa gilid na boarding shooting. So basic basketball lang. May nagturo kasi sa akin eh. Shoutout kay Jeffrey De La Cruz kung paano yung basic shooting ng basketball. So ginagawa ko to every morning, no. So 3 times a week ko ginagawa to para exercise na rin sa katawan ko. So pagtapos ko ng 10 shooting sa basketball sa perimeter shot, so 3 points naman yung pinapractice ko. So yung 5 points ng 3 points sa gilid, sa kanto, sa gitna, sa kanto, at saka sa gilid ulit. So kung nagtatanong kayo kung anong bola ko, practice basketball lang tong binili ko sa Shopee. Around 200 pesos. Pang practice lang. Magaan siya, hindi katulad ng official ball na medyo mabigat. Pero okay na rin para makapag-practice lang ng shooting. So official ako sa liga namin na nagba-vlog. So ako yung nagla-live sa kanila sa bawat laro dito sa Barangay 172. So shoutout kay Sir Johnny sa opportunity. So ayun lang, ito lang yung lagi kong routine tuwing umaga. So watch out kayo sa next kong vlog sa basketball at saka sa Motovlog ni PapiAmbi TV. Thank you for watching!
Sinimulan ko 'tong walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano? Eh ano? Susulatan ko lahat ng mga blanco ba?
お前はもう死んでいる。何？